Yes, kakabsat! Tigwa one dollar and fifty cents lang tong mga sabon na to from Taobao. Mabigat siya, oh. Mabango pati at parang siksik na siksik talaga siya. Kada nga may ipapabili sa akin yung aming amo, sinasabayan ko na rin yan yung mga personal na kailangan ko. So eto, namili tayo ng lemon squeezer na kailangan natin para sa ating kusina. Ang ganda rin niya, six dollars lang yun. Then sinabayan ko na ng mga personal ko. Kita nyo naman, mas marami pa yung mga personal ko kaysa yung mga kailangan sa bahay.
Oh my.
<laughs> Ganun talaga. Ganun din naman kasi ang shipping fee niya. Bali, ang shipping fee is combined weight. So usually, eto, ang binayaran ko dito is sixteen dollars yung shipping fee lahat nito. So not bad kasi mas mura pa rin talaga sa Taobao. Kasi nga, galing na mismo sa China. Eh, malapit din lang naman tayo dito sa China. So eto nga, bumili ako ng twenty piraso ng sabon na yon kasi may promo sila. fourteen dollars yung sampu. So tig sampu na pink at green. So meron tayong thirty dollars lahat ito sa pinambili natin. So pwede na itong ilagay sa box natin kakabsat, mga pampasalubong. Mas mura siyang dihamak kaysa yung mga nabibili dito sa Hong Kong.
Oh yeah.